Ano?
Litsunin si Tampa, ikulong!
Oy!
Sino ang lilitsunin?
Si Tampa, Martin Romualdez, ikulong!
Lechonin daw. Grabe, yan no.
Si Tampa! Martin Romualdez at si Marcos!
Lechonin daw, sabi ni sir.
So dito tayo mga
So ito po yung harap-harap po ng ombudsman kung saan magkakaroon po ng yun, no? Magkakaroon po ng
Lalo na nga po ito
Marcos resign! Marcos resign!
Marcos resign.
Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign!
So, bali nandito tayo sa harap po ng ombudsman kung saan nandito po si Attorney Tito Bondoc para makakalap tayo information.
Hindi nakato pa yun. Watching from Singapore yung po kayo. Darating din siya. Martin Luther King. Ayan po si Tamba. Ayan, nasa ambula. Ay, hindi pala. Akala ko si
Martin Romualdez, ikulong! Mahirap sa bayan!
Attorney Trixie.
Mahirap sa bayan!
Hi, Attorney! Hello po, good morning po.
Uy, nagko-cover din ako. <laughs> Sobrang
Attorney Trixie, live po tayo sa VMR Channel.
Ma'am, Trixie Angeles, ano masasabi niyo?
Hindi po, nagko-cover din ako. Andyan ako sa side na yan.
Ah, okay, ma'am.
Sila i-cover.
Tara, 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 tara.
<laughs>
Kasama kayo papasok, hindi?
Ayan, ayan.
Hindi.
Ko-cover din si ma'am eh.
Para ma-cover din nila. Nasa loob na sila.
Itong Alvarez, ma'am, nandun na po.
Hintayin din natin. Itong mga to, the same. Magkakasama sila.
Sige ma'am, halika na ma'am. Cover tayo.
Dinig ko kasi bribery at saka ano,
Si Atty. Trixie.
Ayan.
Sige ma'am.
Famous ka kasi ma'am eh.
Kita nyo naman ha. Magko-cover lang din daw si Atty. Pinagkaguluhan pa.
Sorry po.
Ganon kasi sikat yan ma'am. Kila famous ma'am eh.
Grabe kayo. Nakikagulo lang ako dito. Ang ano po kasi,
Hindi naman pipigilan.
Attorney Trixie, ano po ba yung pagkakaalam ninyo na ipapile nila ngayon dyan?
Anti-Graft and Corrupt Practices Act, may kasama pa yatang bribery. So, base dun sa press conferences nila, bakit ako yung ini-interview? <laughs> So, base dun sa press conference nila, yun na nga, violation ng Anti-Graft and Corrupt Practices Act plus bribery pursuant dun sa paggawa ng kanilang budget ng 2025 budget. So, yun po yung inaabangan na dito. Gusto ko kasing makita kung yung precise na charges at saka yung preliminary na evidence na isasubmit nila para makita natin. Pero ang maganda nito kasi sunod-sunod na yung mga kaso. So may pushback. Nag-umpisa of course at although hindi kaalyado namin sa politika, mga nag-file doon sa PhilHealth. O after yung PhilHealth, nag-file naman on the budget. After the budget, sa tatlong Supreme Court, bali yung pangatlo ay doon sa amin, <laughs> sa freedom of speech. Lahat ito, one way or another, related either sa administrasyon ni BBM or doon sa Congress o yung interrelated na actions nila. Kasi walang magagawa ang presidente, involved talaga siya sa budget. Pagdating sa budget, siya yung last touch eh. Pipirma siya. He could actually have left it alone tapos maglalapse into law yon within 30 days without action. Pero pumirma siya. At sinabi pa niya dun sa isang ambush interview niya na although may nakikita siya mga problema, hindi niya pinirma, ay pinirmahan pa rin niya. So in spite of what he thought he saw as issues, pinirmahan pa rin niya. Ang sinabi niya, meron siyang mga vinito. Ang sinabi ni ES, one of the biggest vetoes, number of vetoes or amounts na vinito in history. This is one of the biggest budgets in history also. So that's not really saying anything, di ba? Plus, he's trying to work out a way para mapuno yung mga budgets ng mga agencies na kinulang daw, according to him. Pero how can you do that kung ang laki-laki pa rin ng nilalagay ninyo sa ayuda? Bangkarote na nga daw, di ba, ang PhilHealth. Ang daming mga agencies that have been offered only the barest minimum. Alam na natin yon. Pero lumalabas na malaki pa rin yung budget, saan nagpupunta po yung balanse? So, with BBM, on the executive side, first hand view ang executive, how the money is being spent, how the money is, yung kinikwento ni VP Inday Sara na merong mga nagbibigay ng malaking budget sa ahensya pero hinihingi pala di umano ng ilang mga miyembro sa legislatura. So these things have to be investigated. So aside from the three cases sa Supreme Court, eto na nga, yung case ng Citizens Crime Watch, tapos ito, magkahiwalay yon, di ba?
Dalawa pang mga cases. So yung mga yan, we see na nagpo-push back na.
Yes po.
Masyadong garapal yung nangyari, so they should have expected these cases to be filed, no matter what. Plus, i-add nyo na dun po yung actions ng Congress with regard to the people, yung mga respondents, yung kaso namin. Yung impression ng taong bayan sa acts ng mga kongresista at ng executive ay masyado ng garapal. So, we expect even more cases to be filed in the coming days. So, kitang-kita na masyado na they don't even care how they look anymore. So, kaya nandito ko, gusto kong makita and also explain the way that you have been covering. I-add na rin natin yung boses namin dito sa pinaglalaban ng mga nag-file. Because we can no longer be quiet. Ang pagsasalita at yung ginagawa ninyo po, yung pagpapahayag ay mahalaga para sa balanse sa lipunan natin. Mahalaga para may check sa ating gobyerno. So I understand na minsan napipikon yung mga nasa gobyerno tungkol dito sa mga ginagawa natin, which explains yung congressional investigation. Pero yun po yung nature talaga ng free speech. So I'm very happy to be here on your side <laughs> today. Although, yun nga, eventually, kasi dun sa Supreme Court kami yung petitioners. So dito naman we'll be covering the other complainants.
Sige ma'am, thank you ma'am.
Attorney, reaction na lang po. Kasi po ang original po pala nito ay sa Artist Prosecutor's Office ng Quezon City.
Yes.
Bakit po nalipat po yata dito ang venue? I mean, ano ba kayo doon?
Hindi. The reason it's here is because of sila po ay government officials, may certain salary grade na exclusive ang jurisdiction talaga ng ombudsman, lalong-lalo na in cases of graft and corruption. So talagang dito sa ombudsman ang jurisdiction yan. Posibleng yung bribery doon sa Quezon City Prosecutor's Office. Pero yung violation ng RA 3019 will be exclusive to the ombudsman.
Ayun, maraming salamat ma'am sa paliwanag na yan.
Attorney, update po dun sa Supreme Court na sinampa nyo.
Iniintay pa po natin. We don't really expect naman na mabilis kasi malaki ang docket ng Supreme Court, di ba?
Ibig sabihin, kahit nagsampa kayo, pwede pa rin kayong ipatawag sa Kongreso.
Yes, of course. Walang TRO. So without the TRO, pwede nila kaming patawag. But doesn't change our stand that yung pagpapatawag ay hindi po naaayon sa saligang batas.
Hindi nyo pa rin sisiputin.
We will have to see. Wala pa naman pong patawag. Ang na-receive namin ay show cause order.
Ano pong mangyayari doon sa show cause order para sa inyo, attorney?
I-explain lang namin kung bakit wala kami doon. So, yun lang. Kanya-kanyang explanation. So, yun.
Okay. Maraming maraming salamat, attorney.
Maraming salamat, attorney. Naman.
Grabe kayo. Hindi, kahit paano, kailangan mo pa rin ng makinarya, kailangan mo pa rin ng pera. Tignan niyo yung mga tumatakbo. Oh, di ba?
Para mas masaya kayo ngayon na sumusuporta na lang.
Hindi na lang kasi ang suporta eh. Alam niyo yun? Na ano, halimbawa, pag sinusuportahan natin si VP Inday o si dating Pangulong Duterte, ano yan eh, expression yun ng pasasalamat eh.
Tama, tama.
Lalo-lalo na sa dating Pangulo. Ang dami niyang nagawa para sa atin. Ano ba naman yung pagtanggol natin dun sa hindi mga makatarungan na paratang sa kanya. Gayon din kay Inday Sara kasi nakikita naman natin tuloy-tuloy lang talaga ang trabaho niya. Eto na nga, ini-impeach na siya, tuloy pa rin ang trabaho. Saan kayo nakakita ng ganon? So, ang feeling ko is kailangan ko talaga suportahan yung mga nakita natin na tunay na serbisyo sa bayan. That's the least we can do for them. Kasi sa totoo lang, thankless job yung maging gobyerno eh. Ang daming nakatingin sa'yo. Ang daming hindi mo pwedeng gawin. Konting mali sa ginagawa mo, may admin case ka, pwedeng may criminal case ka. Tapos, yun nga, kitang-kita ka ng mga tao and you have to keep explaining. So, kailangan yung transparency. So, sa gitna ng lahat nun, tuloy-tuloy pa rin sila. So, si PRRD, all throughout his presidency, ang daming batikos. Pero ang dami pa rin natin naramdaman na serbisyo. Pwede naman siyang magsabi na, oh, ito binigay ko na sa inyo, badging na siya, di ba? May accomplishment na siya. Pero in all of the 6 years, nag-guide pa niya tayo out of the pandemic. Parang ang liit na bagay na suportahan sila. So sana lahat din po na nakaramdam ng mas magaan na buhay sa panahon ng dating Pangulong Duterte at sa mga nakakakita dun sa tuloy-tuloy na pagtatrabaho ni VP Inday, konting suporta at pasasalamat lang. Hindi nila hinihingi ito ah. Sila mismo, wala silang hinihingi sa atin. Ako na lang yung nagsasabi, baka naman ano, pwede natin ipakita at paramdam sa kanila yung kahit konting barya, konting sukli dun sa mga nagawa na nila sa atin.
Pero ma'am, sa mga survey ko, no, maraming nagmamahal kay PRRD.
Oo naman.
Oh, maraming talagang bukal.
<laughs> Tignan niyo nga yung backlash <laughs> dun sa impeachment.
Tama, tama.
Bukal na bukal.
Tignan niyo naman ang social media.
Oo.
Grabe.
Ako, mga ibang mga kongresista, nagsasara sila ng comment section. So, dahil sobra ng nega.
Naka-off na lahat ng comment section. <laughs>
Naintindihan ko naman na nakakakaba, tsaka masakit din yung mga salita. Gayunpaman, sana naintindihan din nila na galit ang mga tao kung sakaling hindi nila na-consider yung lalim ng affection natin para kay PRRD, FPRRD at saka sa kanyang anak. Eh ngayon, mag-isip-isip sila. So, ang isa pang kailangan natin tignan ngayon is karamihan sa mga kongresista na yan, either sila yung tumatakbo for re-election, tumatakbo ng ibang posisyon, o may mga kamag-anak na tatakbo in their stead. So, sinananadya yan. So, di ba?
Napakagalang naman ng mga empleyado.
Intindihin nila,
Alam nila may nag-interview.
Intindihin nila na importante ang feedback na galing sa taong bayan.
Siguro bangag yun.
Kung ayaw nila tayo naririnig na galit na galit, pagbabayaran din yan later on sa election.
Ombudsman pa naman. Ah, bisita ba?
Ganun lang po yan.
Yun nga pangganti daw nila, ma'am, sa survey na maghihiganti sila sa darating na eleksyon. Maghihiganti yung taong bayan sa darating na eleksyon.
Oo, kasi karapatan natin. So ito yung tinatawag, isa sa mga political solutions. So ang political solution po ay hindi siya di tayo nagfa-file ng kaso dun sa ginawa nila. Well, merong iba, of course, magfa-file ng kaso. Pero ang ganti ng ordinaryong mamamayan ay sa eleksyon. So ang hinihikayat ko, huwag pong kakalimutan, pagdating ng eleksyon sa 2025, lahat tayo mag-participate. At bantayan din po natin, since nagba-vlog naman lahat kayo, bantayan natin yung mga lumalabas. Hindi naman, nakikita naman natin may ibang mga nagko-conduct ng mga exit interviews. So bantayan din po natin yung mga nagsasabi kung ano yung binoto nila at tingnan natin kung nagtutugma. Also, bantayan din po natin yung mga DDS. Alam naman natin na marami tayo. So, alam din po natin yung outcome dito should reflect yung ating mga hinanaing at saka yung expressions natin. Ang hindi nila matanggal sa atin, ang DDS, totoo, hindi natin kailangan ng mga troll farms. Okay, no matter what they say, talagang solid ang DDS.
Tama. Tama.
Solid ang mga sumusuporta sa pamilyang Duterte. Solid ang sumusuporta sa dating Pangulo kay VP Inday. So, pasalamat din po ako at active na active uli kayo. Balik natin yung 2016, ha.
Yes.
Yun, 2016, may dayaan na yun eh. At least yun ang naririnig natin, di ba? Naririnig natin na may mga attempt ang kalaban ni PRRD, ang yaman. Tapos incumbent, nakaupo, yung sinusuportahan ng gobyerno yung kalaban ni PRRD. But in spite of all that, tingnan nyo, ang laki pa rin ng panalo niya. Sa botante yon, sa taong bayan yon, supporters niya yon, tayo yon. So huwag niyo kakalimutan na yun yon. Nagawa na natin noon, gawin natin ulit.
Pero ma'am, huwag natin kalimutan sa darating na eleksyon, iboboto natin ang no, huwag tayo bumoto ng yes para sa PI.
Ay, oo, of course. No, yan talaga.
<laughs> No.
<laughs> Oo, baka isingit nila yung ano, isisingit na ba daw nila yung ano?
Kakampi natin yan, ma'am. Oo, isisingit daw sa eleksyon, ma'am, sa
Okay, so kung sakasakaling isingit yung
Yawa na.
PI.
People's Initiative, tandaan po natin, hindi tayo sang-ayon doon dahil baka minsan magising na lang tayo.
Oo. Maging parliamentary na ang konstitusyon natin pag nanalong yes.
Aba, hindi po pwede.
Kasi Congress,
Pwede ba yun?
Pwede.
actually unconstitutional siya, pero gusto, yun na nga eh.
Sinabi ni BBM yan, isasama. Oo.
So,
Kakasuhan nilang ano, ganun yun, ha?
ang ibig sabihin lang nun ay sila mismo, yung Kongreso, si Speaker Martin at yung kanyang mga kasamahan doon ay magiging Sila yung magde-decide sa pagbabago ng saligang batas. That's very dangerous. Kasi, nakita na natin, naisulong yung impeachment. Kahit galit ang mga tao, kahit hindi tayo sang-ayon, tutol na tutol tayo doon, ano yung baka ganun din ang gawin nila sa People's Initiative. So kung may People's Initiative, vote no. No. No talaga. <laughs> Kami nga unang nag-ano nun eh, humirit na nung nakita namin yung ano, ikaw maliit to. Nung una wala pang naniniwala eh.
Bago yun, ngayon ko lang narinig.
Ayan. Magkakatotoo. Ayun.
Kasi, okay, magla-live na si Attorney Trixie, guys.
Bye!
<laughs> Wala na siyang sasabihin.
<laughs>
<laughs> Narinig na natin lahat. <laughs>
Inuna ko talaga kayo, ha?
Thank you, thank you, mama.
Maraming salamat.
Salamat.
Ma'am, reaction ng si Sandro Marcos yung kauna-unahang pumirma sa impeachment ni VP Inday.
<laughs>
Reaction niyo po.
Well, ang dahilan daw niya ay dahil dun sa ano, sinabi daw ni VP Inday tungkol sa lolo niya. Ang tanong ko lang naman is, 30 years kung binabalahura ang pamilya niyo ng mga taong kakampi mo ngayon, nasan yung outrage doon? So, ang alam ko, ang mga Marcos, they can roll with the punches. Tignan niyo si Imee, hindi naman yan gumaganti eh. Si Presidente, nung siya po ay senator or ibang posisyon na hawak niya, hindi yan gumaganti. Pag naririnig niya yung mga masasamang batikos sa kanya, ang sinasabi lang niya, hayaan mo na lang sila. So, ang tanong ko, nagbago na ba ang Marcos policy dahil nagpresidente na si BBM? Mapaghiganti na po ba kayo? Kasi dati hindi kayo ganyan. At kung maghihiganti rin lang naman po kayo, bakit yung 30 years okay lang? Pero si VP Inday na isa lang ang sinabi na hindi pa seryoso at ano pa, done out of emotion, parang masyado namang glaring yung pagkakaiba. Hindi ko tinatanggal, tao naman si Kong Sandro, naiintindihan mo bakit masama ang loob niya doon sa sinabi. Pero maliwanag na ang basihan ni Kong Sandro ay hindi kung may ebidensya o wala. Hindi kung may ginawang mali si VP Inday o wala. Ang nakita lang niya ay yung personal niya. So sabi niya, based on his feelings, siya yung unang pumirma. Hindi po ganyan ang gawain ng isang public official. Bata pa naman si Kong Sandro, matututo yan. Ngayon pa man, kailangan i-point out natin, Kong Sandro, hindi tama yung ganyan. So, pakisabi na lang po sa kanya. Hindi naman tayo yung type. Ako, hindi ako yung type na mumurahin ko siya or anything like that. But it would be nice to remind him na for 30 years, ang Marcos policy was, hayaan niyo na lang sila. O, hindi na yan hayaan sila. This is vengeance. And nakikita na ginagamit nila yung power to commit it.
Thank you po, Attorney. Thank you, Attorney.
Ganito na lang. Meron tayo dito.
Hello, Miss Ate. Kumusta po?
Hello, ma'am. Good morning.
Good morning, good morning po sa inyo, ma'am. Sige po. Ayun. May na po, no?
Kuya, anong